Ilang bata na ang natutong magsakripisyo bago pa man matutong magsulat?
Ilang ulit nang naging bayad ang pangarap sa halaga ng pamasahe o sa gutom?
Pero may paaralan tulad ng Diplahan National High School na hindi lang nagtuturo, kundi nagmamalasakit.
Pero may mga gurong handang maghintay, umunawa, at magbukas ng pinto para sa mga batang hindi pa nakakapasok.
Sa bawat aklat na binubuklat, may pamilyang pinapalayas sa kahirapan.
Ang libreng edukasyon ay hindi lang para sa matalino. Ito ay para sa lahat, lalo na sa mga batang nagsakripisyo para sa pamilya.
Kaya saludo kami sa mga gurong tulad ng nasa Diplahan na hindi lang nagtuturo ng leksyon, kundi nagbibigay ng direksyon.
Libreng edukasyon ang naging susi sa buhay ko.
Dati ay nagtitinda lamang ako ng tuyo, pero ngayon, grade twelve na ako.
Salamat sa paaralan namin. Tinanggap pa rin nila ako kahit late na ako nag-enroll. Ang bawat batang nabibigyan ng pagkakataong mag-aral ay isa ring batang mas lalong nagiging pag-asa ng bayan.
Sa tulong ng mga paaralang bukas palad at sa bayang nakikinig, maaari tayong bumuo ng bansang walang naiiwan.